O Amang Banal, narito kami ngayon sa iyong harapan, nagkakaisa sa diwa at katotohanan, uhaw sa iyong tinig. Sa aming mga puso, may pananabik na hindi mapawi. Hinahanap namin ang iyong mukha, gaya ng lupa sa gitna ng tagtuyot. Ika'y aming kanlungan, aming lakas sa oras ng pangangailangan. Mula sa bawat sulok ng aming bayan, tumatawag kami ng may pag-asa. Dumapo ka, Espiritu ng Diyos, tulad ng apoy sa itaas ng mga ulo, at hayaan mong magbaga ang altar ng aming mga kaluluwa sa bawat sugat na hindi nakikita, Panginoon, Ikaw ang nagpapagaling. Hinipo mo kami ng may habag, gaya ng babae sa hem ng iyong balabal, sa iyong mga latay. Kami ay gumagaling, ito ang aming sandigan at sa iyong dugo kami ay nilinis, tinubos, pinalaya. O Diyos ng kagalingan, lumakad ka sa gitna ng iyong bayan at igawad mo ang panunumbalik ng mga pusong basag. Ibuhos mo ang langis ng kagalakan sa halip ng pagluluksa at balutin mo kami ng balabal ng pagpupuri. Haleluya. Sa ngalan ng iyong anak, si Hesus na aming dakilang tagapamagitan, itaas mo ang mga nadapa, tanglawan mo ang mga naligaw, ang kordero ng Diyos na inialay sa krus ng Kalbaryo, ang nagsilbing tulay mula sa kadiliman tungo sa liwanag na walang hanggan. Hindi kami susuko, hindi kami matitinag, pagkat ang iyong salita ay tanglaw sa aming mga paa, aming Diyos. Ika'y tapat sa lahat mong pangako, kaya't sa bawat luha, may ani ng kagalakan na aming inaasam. Propetikang Panalangin, Hunyo. San Justino, mga salitang ibinubulong ng Espiritu sa oras na ito ng biyaya. Mga paanyaya sa panibagong alab, bagong kapahayagan, habang ang langit ay bumubukas sa mga nananampalataya. Sa araw na ito, may pagpapala na ibinubuhos hindi dahil sa aming kakayahan kundi dahil sa iyong habag. Walang imposible sa iyo, O Diyos na buhay, kaya't kami umaasa, umaawit, at lumalakad na may pananampalataya. O Banal na Espiritu, bumaba ka nawa gaya ng ihip ng hangin na gaya ng sa Pentecostes, puspusin mo ang bawat sulok ng tahanan. Itaboy mo ang takot, linisin mo ang pag-iisip, at punuin mo ng kapayapaan ang bawat pusong alumpihit. Kailanman ay hindi mo kami iniwan, hindi mo kami kinalimutan, kahit sa gitna ng unos, tinig mo'y aming pag-asa.
At ngayon, aming Ama, sa iyong liwanag kami lumalakad na may bagong paningin, bagong panaginip, bagong pananampalataya sa bawat pamilya na sugatan. Diyos ng pag-ibig, ikaw ang magayos, ipagkaloob mo ang kapatawaran na bumabasag sa tanikala ng kahapon. Walang hanggan ang iyong biyaya. Dumadaloy sa aming mga mesa at sa mga salitang aming binibitawan, pagpalain mo ng kabutihan. Itaas mo ang mga amang pinanghihinaan ng loob, patatagin mo ang mga inang umiiyak sa gabi. Sa mga anak na naguguluhan sa mundo, ipakita mo na ikaw ang daan, ang katotohanan at ang buhay, Panginoon. Nananampalataya kami na may bagong simula, na ang mga tuyong buto ay muling bubuhayin sa iyong salita. Walang saysay ang kadiliman, pagkat ikaw ang bukang liwayway, at sa bawat pagsubok may kalakip na tagumpay. Hindi mo kami tinawag para lang mabuhay. Tinawag mo kami upang maghari kasama ng iyong anak. Itinayo mo kami sa batong matibay, ang pangalan ni Hesus na hindi kailanman magigiba. Sa oras na ito, sinasaway namin ang espiritu ng panghihina at aming tinatawagan ang espiritu ng katatagan at pag-asa. Hayaan mong bumangon ang mga propeta sa aming bayan at ang mga anak mo'y mangusap ng mga panaginip at pangitain. Gisingin mo ang natutulog na pananampalataya at buhayin muli ang apoy sa dambana ng puso. Sinasambit namin, ang Diyos ay buhay, ang Diyos ay tapat, at sa kanyang presensya kami ganap na ligtas. O Diyos ng pananampalataya, kami ay iyong pinili, hindi upang masira, kundi upang muling itayo ang mga guho. Kami, mga sisidlang lupang may dalang kayamanang mula sa langit, at sa aming kahinaan, lalong nahahayag ang iyong kapangyarihan. Bawat talon ng luha ay tinutubos mo ng ginto ng kagalakan, at ang mga panalangin ng mga banal ay umuusbong na gaya ng insenso. Sa pangalan ni Hesus, aming dakilang saserdote, kami lumalapit sa iyong trono, may lakas ng loob at pasasalamat. Ngayon, Panginoon, kami iyong inuutusan na maging ilaw sa dilim, hindi para lamang sumilay, kundi upang sumunog ng may alab. Aming dalangin. Ibuhos mo ang karunungan gaya ng ulan at palitan mo ang aming takot ng banal na katapangan. Ang mga pintuang sinarhan ng tao, ikaw ay may kapangyarihang buksan at ang mga bihag ay iyong pinalalaya sa iyong pangalan.
O Kristo, aming tagapagligtas, salamat sa iyong sakripisyo na minsan at magpakailanman kami ginawang matuwid sa harapan ng Diyos. Narito ang tinig ng Panginoon. Tingnan mo, ako'y gumagawa ng bagong bagay. Kahit sa gitna ng ilang may daan, sa gitna ng tigang na lupa may bukal. Ang mga tuyong puso ay muling sisibol, gaya ng punlang sumisibol sa umaga, sapagkat ang iyong pag-ibig, O Diyos, ay di nauubos, laging sariwa sa bawat araw. Ang mga kahapong mabigat ay iyong pinapawi sa isang bulong ng kapayapaan, at ang mga kinabukasang takot naming harapin ay iyong tinutubos ng katiyakan. Kaya't kami bumabangon, hindi na bilang mga alipin, kundi bilang mga anak, tinatanggap ang mana ng langit na inilaan sa mga umiibig sa iyo. O Diyos na hukom ng buong lupa, marapat ka sa lahat ng papuri, pagkat ikaw ay hindi nalilimot, hindi nabibingi sa iyak ng iyong mga lingkod. Hindi man kami karapat-dapat, sa iyong grasya kami dinadalangin, at sa iyong awa kami hinahaplos at muling binubuo. Hindi kita iwan ni pababayaan, ang sabi mo sa Hebreo thirteen twenty, kaya't hindi kami natitinag, kahit ang lupa ay mayanig. Ikaw ang muog sa panahon ng bagyo, ang bato na hindi matitinag kailanman. Sa iyong presensya, Panginoon, ang mga tanikala ay nalalaglag, hindi dahil sa lakas ng aming panalangin, kundi dahil sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Sa iyong pangalan, ang mga pinto ng bilangguan ay bumubukas, ang mga lihim na pasanin ay binubunot sa ugat. Wala kang tinatanggihan na pusong tapat na lumalapit. Kahit ang bulong ng sanggol ay naririnig mo sa iyong trono. Kami ngayon ay sumusuko, hindi bilang talunan, kundi bilang mga nananalo sa ilalim ng iyong biyaya. Isinusuko namin sa iyo ang mga lihim na takot ng gabi, ang mga pangarap na tila'y naabo sa mga taon ng kabiguan. Ngunit ikaw, O Diyos, ay Diyos ng muling pagkabuhay, at kahit ang mga patay ay iyong binubuhay muli sa iyong salita. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso, sabi ng Kawikaan. Kahit di mo nauunawaan, siya'y gagawa ng daan. Kaya't kami tumitindig sa gitna ng kawalang katiyakan at inilalagay ang aming kinabukasan sa iyong mga kamay. O Ama, ipagkaloob mo sa amin ang diwa ng paghihintay ng may pananampalataya na tulad ni Abraham, naniwalang tapat ka sa iyong pangako. Turuan mo kaming tumingin sa bituin ng iyong katapatan kahit ang paligid ay tila ulap ng kawalan. Hindi kami magmamakaawa sa tao, pagkat alam naming ikaw ang sapat, ang tagapagkaloob ng lahat. Ang aming paningin ay itinatakda sa langit, sa Diyo'y hindi nagkukulang, hindi nagmamadali at hindi nahuhuli. Aming Espiritu Santo, ikaw ang aming kaagapay sa kahinaan, ikaw ang nagsasalin ng mga buntong hininga sa panalanging may apoy. Kaya't ngayon inaanyayahan ka naming lumakad sa bawat tahanan, hawakan mo ang mga pusong nananabik sa tunay na kalayaan. Punuin mo kami ng bunga ng iyong Espiritu, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, katapatan. At sa gitna ng mundong puno ng alon, gawin mo kaming mga haliging hindi natitinag. O Diyos, tawagin mo ang mga anak mong naligaw ng landas at isulat mong muli ang kanilang mga pangalan sa aklat ng pag-asa. Bawat patak ng kanilang luha ay hindi mo pinabayaan. At ngayon isinusulat mo ang bagong kabanata ng kanilang buhay. Ipagkaloob mo ang tunay na kapatawaran, hindi panandalian, kundi walang hanggan, na hindi batay sa aming gawa, kundi sa dugo ni Kristo na walang bahid. Hindi sila basura. Sila'y mga hiyas sa iyong kamay at muling ibinabalik sa kanilang tunay na pagkakakilanlan. Sa mga nawalan ng layunin, ngayon ay nagsasalita ang langit. Ikaw ay aking anak. May tawag, may misyon, may tagumpay na nakaabang. Hindi ito katapusan, kundi simula ng panibagong panahon na kung saan ang iyong espiritu ay ibubuhos sa mas malawak na paraan. Kami ay hindi na mga tagasunod lamang, kami ay mga pinapahiran para mangaral, magmahal at maglingkod. Ang hininga na nasa amin ay hindi lamang para mabuhay, kundi para magbigay buhay sa iba sa iyong pangalan. Panginoon, palitan mo ang aming pananaw mula sa mga limitasyon tungo sa posibilidad, mula sa takot tungo sa pananampalataya. Ikaw ang Diyos na nagbubukas ng mata ng bulag, at ngayon, kami rin ay nagnanais makakita ng mas malinaw. Bigyan mo kami ng paningin na nakakakita ng banal sa karaniwan at puso na nakakaramdam ng iyong galaw sa gitna ng katahimikan. Sa bawat hakbang, maging kasama ka na ikaw ang unang inaasahan at huling pinanghahawakan, bayan ng Diyos. Ngayon ay panahon ng pagkilos, panahon ng pagbabalik, ng pagsisisi at panibagong pagtatalaga. Maging bukas ang puso sa apoy na bumababa at huwag hayaang dumaan ang espiritu na walang tugon.
Gaya ng ulap sa araw ni Moises, gabayan mo kami, O Yahweh, at gaya ng apoy sa gabi, liwanagan mo ang aming daraanan. Kami ay tumitindig ngayon hindi sa laman, kundi sa Espiritong bumuhay sa amin mula sa alabok ng kahapon. Maraming salamat sa iyo na nanatili hanggang sa huling talata ng panalangin ito. Ito'y hindi aksidente. Ang Diyos mismo ang nag-akay sa iyong puso na makinig at manatili. Bawat sandaling ginugol mo rito ay binibilang sa langit, at ang Espiritu Santo ay tiyak na may ginawa, gumagalaw, at patuloy na kikilos. Hindi ito basta salita lamang, kundi isang sagradong pagtitipon na kung saan ang tinig ng Diyos ay lumusot sa ingay ng mundo upang marinig mo. Kaya't sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, ipinapahayag ko na hindi ka aalis na katulad ng paglapit mo. May pagbabago. Inaanyayahan kita ngayon, kapatid, na iwan ang iyong pangalan sa mga komento. Hindi para sa pansariling kilalanin, kundi upang maisama sa mga lingguhang panalangin ng aming komunidad. Bawat pangalan ay sagrado, bawat kaluluwa ay may kwento, at sa bawat kwento may Diyos na naghahabi ng bagong kabanata. Sa mga piling pangalan ay isasagawa ang partikular na intersesyon, ngunit lahat, bawat isa, walang nalilimutan, ay isasama sa altar ng aming pananalangin. Ito ang ating banal na pagsasanib, isang bayan na nananalig, nagsusumamo, nagtitiwala. Kung ang mensaheng ito ay naging pagpapala sa iyo, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na ito, hindi bilang tagasunod lang, kundi bilang bahagi ng isang lumalagong pamilya ng pananampalataya. Pindutin ang bell notification. Hindi mo nais mapalampas ang mga susunod na mensahe ng pag-asa, panalangin at revelasyon. Ang bawat pagbisita mo rito ay isang pakikipagtagpo sa Diyos, isang paanyaya upang lumalim, sumunod, at manatili sa presensya ng Panginoon. Maging handa, sapagkat may higit pang ilalabas ang langit sa mga darating na araw. Ipagpatuloy mo ang paglalakad sa liwanag kahit may aninong nadaraanan, pagkat ang Diyos na nagsimula ng mabuting gawa sa iyo ay tapat upang tapusin ito. Ang iyong pananatili sa pananampalataya ay hindi mawawalan ng saysay, sapagkat may mga pangakong inilaan sa mga nananatiling tapat sa presensya ng Diyos. Ang may tainga ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia.
Pahayag chapter seven. At ngayon, sa sandaling ito, ikaw ay bahagi ng tinutukoy na yaon. Tibayan mo ang iyong puso, darating ang ulan ng pagpapala at wala nang makapipigil sa mga pintuan ng langit na bubuksan para sa iyo. Kaya ngayon bilang lingkod ng Diyos, itinatakda ko ang mga salita sa iyong buhay, na ikaw ay pagpapalain sa umaga at gabi, sa iyong paglalakad at sa iyong pamamahinga, sa iyong tahanan, sa iyong trabaho, sa iyong katahimikan at pag-iyak. Lahat ng tanikala ng kadiliman ay wasak na sa pangalan ni Hesus at ang liwanag ng katotohanan ay lumulukob sa iyong landas. Lumakad ka sa kapangyarihan ng Espiritu, puno ng pag-asa at katotohanan, sapagkat ang Diyos ay narito, kumikilos at winawasak ang lahat ng pumipigil sa iyo. Amen.